Uwi na kami, pinakit ng mga series dahil nandiyan yung bagyo. Ito! Hirap, marami naman. Uy, laglag! Laglag si Maymay!
12.7 degrees north, 139.2 degrees east. Petsa 12, si Nika nasa kabila na, nasa 18119. Si Opel naman, nandito sa 14.5 degrees north, 134.8 degrees east. Malakas na rin.
Okay.
Magiging typhoon to si, ano, si Opel. Mabilis din. Petsa 13, alas 11 ng umaga. Nasa 16130. Petsa 14, mabilis talaga.
Yung isa yun, yung isang bagyo.
Petsa 14, mas lalo pang Nasa 17.5 degrees north, 125.7 degrees east.
Yung Opel, Opel baga.
Didikit talaga.
Matindi.
Parang yan yung dinaanan ni Marcia.
Nabugso na rin ang 85 hanggang 130.
Uy, ako yung private ko doon, bukbok na.
Petsa 15, dito siya sa may, lalo pang lumakas. Typhoon na siya, sa petsa 15, typhoon na.
Sabay pala yung sa isa.
Uy, di.
Ay, Nika.
Nasa 19.7 degrees north, 123.9.
Eh, mga tropa, at sa Aurora ay signal number 1 na. Bale, pauwi na kami.
100
At talagang malakas na ito.
Wala na.
Petsa 16,
Bale, hinatid na lang namin yung mga series. At kami uwi na na ito. At hindi kakayanin. Dahil nandito na ang bagyong Nika.
Halos magkasabay lang na ano, magkasabay lang na ano.
Nabugso na ng 150 hanggang 220.
Agoy.
Super na, amigo, no? Kay mahigit 200 na.
Oo. Petsa 17, wala. Tuluyan na nagpa-Japan.
Tuluyan baga, ano na siya?
Oo, nagpa-Japan na siya.
Sana, Ha?
Hanggang 18.
Wala nang kasunod, amigo.
Kasunod.
Meron sa Palau, low pressure.
Saan parte yan, migo?
Palau, Palau. Nandito na, mababa. Nasa 5137.
Ay, kopya.
Low pressure. Sana nga, hindi nakaputo.
Ayun nga.
Swerte na pang hardware.
Bye-bye. Maraming salamat, migo.
Ah, wala naman. Hindi makaporma pag nasa opisina.
<laughs> Sige lang, okay lang yan, migo. Mahirap din naman pipilitin ako na, eh, okay lang yan.
Oo, saka ano, walang pinto yung ano namin, wala, kitang-kita.
Ay, kopya.
Amigo Lord Star, ganda. Pagkapita. 14, 9, 10 to 25 na northwest sa umaga, mag-southeast sa hapon, ng 4 to 7 feet. Yung 7 feet niya sa gabi. Petsa 15, Biyernes, 10 to 22 na southwest.
Yan mga tropa, at pauwi na kami. Pinakit ng mga series pa dahil nandyan yung bagyo. Bagyong Nika. Ayan, at bali, maraming huli pala ito. Hirap at maraming laman. Uy, laglag. Laglag si Maymay. <laughs> Laglag. Yan guys, at pauwi na kami. Hindi na kami nakaarya at hindi na kakayanin dahil bukas ay 16 ang bugso ng hangin. At may bagyo na pati, ang bagyo naroon na sa ano, Aurora. Signal number 1 na ron. Kaya wala, hindi kami nakaarya ngayon. Uwi kami Luan, pero yung mga taga Ceres, may mga huli sila. Kaya shout out. Ay mga tropa, ha, dito ulit tayo sa weather. Tutok lang tayo sa weather para alam natin kung nasaan yung malalaking alon.
Ikot-ikot ko mga ano, ah.
Samantha, mukhang aabutin kami na ito.
7, Linggo, 17 to 33 na northeast, 5 to 6 feet. Petsa 18, Lunes, 22 to 44 na northeast, 6 to 8 feet. Salamat yan, ito po yan.
Opo, Weather Star, magandang hapon. Salamat po.
Wala naman din kaya. Ayan, ayan.
Pauwi din kami ko sa 07
Magandang gabi, gabi.
Yan guys, ang huli ni Beo.
Tulungan na muna tayo ngayon.
Marami huli.
Wala. Ay, di ko na nilagyan at baka masira yung phone.
May huli ni Heron. Yeah, talagang wala lang, talagang lakas.
Ay, kung magpadili pa sana tayo, bunak yan, pupunuin ko sana ka dito.
Wala eh, signal number 1 na sa Aurora.
Malayo pa yun.
Abay, di, <laughs> lakas na rito.
Babaw.
Oh, ayun pa pala pa niya. Ano mo?
Hindi ko na nilagyan kay baka mabasag pag-akyat.
Sayang, dahil pa naman laman ito buya na ito. Ay, babalikan na lang namin.
30 ang bilis ng bagyo. Signal number 1 na. Dalawa magkasunod, parehas mabilis.
Bawi na lang tayo sa susunod. Pagbalik natin. Kaya si Bugart, nagkikilaw. Ah, kumain na pala. Ala ko nagkikilaw pala, tapos na magkilaw.
Ron! Hello!
Dire? Hello! Dire?
Huwag ka magalit! Magalit ka!
<laughs>
Ah! Magalit ka!
Ilo, ilo. Bar, ilo, bar! Ilo. Oh, ilo.
Ito ang maiuwi namin mga tropa. Itong trap na nahuli namin, nakuha namin. Trap para sa ano, panghuli ba ng lukos. Yan, yan mauwi namin. Wala kayong maiuwing isda na huli ng bangka. Ito, mga huli ng series lang. Kaya lugi po kami ngayon itong laot na ito. Bawi na lang kami sa susunod. At di nabasa yung lambat namin. Yan, abangan na lang natin mga tropa yung sa pag-uwi namin na ito. At di tayo makapag-vlog mamaya dahil madilim na. Lubog na yung ating araw. Bali, ang rumbo namin ngayon ay sa Dalaga.